Dumating po si Judith kaya <laughs> magbabayad tayo ngayong araw ng bill natin sa kuryente at tubig. Ito yung ating water bill, yung sa maliit, at saka yung ating electric bill. So mga langga, yung gagawin natin ngayong araw ay ipapasyal ko kayo, ituro ko kayo konti. Mula po dito sa bahay namin, papunta po sa bahay ng treasurer ng ating BAPA at ng ating water source po, water source na WASA po. Walang katao-tao sa daan, mainit yung panahon, 3 p.m. Bawal magmasalita ng malakas. Te, doon sa ilalim yung entrance. Dito ko kayo dadaan sa center para at least makita ninyo yung mga bahay dito sa amin. Yan po. Malapit lang naman dito yung bahay ng treasurer ng BAPA. Crossing po ito, crossing. May crossing po kami sa gitna ng aming barangay. Diretso na lang natin. Ito yung plaza dyan, hindi naman plaza, covered gym. Yan, ganito po yan dito sa amin. Iniiwasan kasi natin baka may mga music eh. Grabe yung sikat ng araw. Naglalakad na po tayo. Mostly ay nagmumotor po ako. Kasi ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo. I-tour ko po kayo sa aming barangay. Yan po area ng aming elementary school. Sa left tayo. Puro na simentado lahat dito sa gitna eh. Ganyan po dito yung mga bahay. Yan. Walang katao-tao kasi mainit. Ganyan po dito sa amin, siksikan na lahat ng bahay. Wala nang espasyo. Dingding na lang yung pagitan ng mga bahay dito. Hi! Yes, hello! Nagpapahi po friend natin sa vlog. Ayan po, oh, yung mga chikiting natin dito naliligo. Hello, hello!
Hi daw sa vlog eh. Alam kasi nilang vlogger tayo. Malapit na po tayo sa bahay ng ating barangay Bapa Treasurer. Ay, andyan ang kuya ko. Nauna siyang dumating. Nagmotor siya. Dito na po yan eh. Ayan po. Dito po yan. Ah, naurihi ako. Nako, medyo hapon. Say hi sa vlog, say hi sa vlog. Ito yung aming pinakapogi na yan, oh. Yan, yan. Tayo yung pogi na tao dito sa amin.
Tapos gate.
Nako, sa labas ng YouTube yan. So, titigil ko muna kasi baka masapak ako. <laughs> Tapos na po tayo dito sa ating electric bill. Lakad-lakad naman tayo papunta sa bahay ni Cousin Julie para maipakita sa inyo dito yung barangay namin. Eh, hindi naman sa pagmamalaki po ito kasi yung barangay namin ay currently po the biggest barangay in the province of Iloilo. Yung out of town, yung labas, yung hindi part ng mga bayan. Eh, nung hindi po pa naging town yung ano ba yung town ngayong bago? Eh, second lang kami, pero ngayon kami na yata pinakamalaking barangay sa buong Iloilo. Iloilo lang po ah. Dito po yan sa bayan ng Leon. Ganyan po yun dito. Yung crossing sa gitna kanina, yan po sa left. Ayan. Meron pa tayong isang crossing doon sa taas kanina. Hindi na video, pero okay lang. Kasi nga wala. Magdadaan na tayo. Ito na po yung gitna ng crossing. Ayan. At ito yung daan po, eh, exit po yan dito. Kasi po, meron pong ordinance yung barangay namin, entrance, exit. Hindi ka pwedeng lumabas doon sa entrance. Magkakamulta ka. Dahil pag entrance, entrance lang. Pag exit, exit lang. Unless otherwise may ginagawa dito or may emergency or something, time, ano, time lapse. Nag-lapse yung time kasi 6 to 6 po yan. 6 a.m. in the morning, hindi na pwedeng lumabas sa entrance. Exit talaga. 6 sa hapon, pwede nang lumabas ng entrance. Yun po. Pero pag before 6, hindi ka pwedeng lumabas doon. Dito talaga yan dadaan. Palabas.
Yan, yung nasa harap natin highway na po yan, papuntang Bucari yun. Yan po doon. Yung entrance po natin doon, yan, malapit sa malaking truck na yan. Diyan po yung entrance. Ito yung highway papuntang Bucari yun. May lechon manok dito. Malapit na po tayo sa bahay ng treasurer natin water system. Dito po yun. Ito na po yun. Ito na po yung entrance. Okay. Kain si tatay. Oh, ayan mga kalangga, mission accomplished. Kapagbayad na tayo. So, more bound. Dadaan tayo ng entrance dun sa dulo. Ayan po. Kita nyo naman, oh, exit only. May 6 a.m. to 6 p.m. na ano yan. Time, ano yan. Lapse of time. Maya maya konti, mga 4 and above to 6 p.m. Masikip na po itong daan. Kasi yan yung mga time na napakaraming dumadaan sa highway na ito mula dun sa bundok, sa Bucari area. Wala tayong stabilizer, nagta-tracking yata yung dito natin. So, stabilizer sana, no? Yan po. Malapit tayo sa entrance. Dito yung aming healthcare center na hindi pa rin napapalitan hanggang ngayon. Eh, may mga proposal na yan pero wala pa rin. Dito lang tayo sa gilid. Baka masagasaan tayo ng malalaking truck. Ah, okay. Ito na po yung entrance. Ito yung entrance lang po. Ayan. Ito yung entrance. May mga nakalagay na mga streamers dito. Ante, halo-halo. Ayan.
Pabalik na tayo ng bahay namin. Pag pumunta po kayo dito, dito kayo talaga papasok. Si Mami Shinrik ilang beses nang pumasok yan dito, kaya alam na alam niya. Yung mga magagandang bahay dito. Mga mayayaman. Ito po yung bahay ng tita ko. Yung first project ko noon. Yung kakagraduate lang natin ng college. Mula doon sa entrance doon, sa ilalim ng entrance. Pag pumasok po kayo dito, yung first na junction road, right. Diyan kayo pupunta, diyan kayo dadaan papunta sa bahay natin. Yan. Yung dinadaanan ng motor.
I'll be there, just call my name.
Yan, tinik-tinik.
Never fail.
Ay.
Hold on tight, just say
Yan po yan. Dito na tayo. Malapit na tayo sa bahay namin. Naglibot lang tayo. Yung kulang kong kinaya, 15 minutes. Baka sa kanyang obra. Yan.
Your life is
Okay, may mga kotse, hindi sa akin yan ha.
all the dreams and be apart.
Papa. Barracks.
He will help you reach the star.
Babush.
Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart. Hold the dreams and never let it go away. The very thing to you I can say. Dust yourself from falling, just go on, and you will see you and me together, all the dreams forever. When you're down, strive to stand, he'll send you a helping hand. Your life is not just fantasy, all the dreams and be apart. Don't give up, never stop. He will help you reach the star. Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart. When you're down, strive to stand. He'll send you a helping Hand. Your life is not just fantasy, all the dreams and be apart. Don't give up, never stop. He will help you reach his star. Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart. Though maybe you don't understand all the dreams and trust his heart.